Hello guys, good morning, good morning Pilipinas, good morning over the world, good afternoon, good morning sa lahat ng mga kabayan ko, saan man kayo sa iba't ibang panig sulok ng mundo guys, mabuhay tayong mga Pilipino. Yun guys, dito tayo ngayon sa ating area, nagwawalis. Papakita ko lang sa inyo guys yung winalisan natin hanggang dito dulo, hanggang sa kabila, ayan, sa kabila, sa kabila, ayan. Let's go. Berm. Ay, ito po guys yung area namin na nagwawalis kami. Ayan, good morning sa lahat ng mga Pilipino. Ito po yung Ito na po guys yung damo, yan. Actually mainit. Ayan damo. Ano? Oh, di ba? Namin na area dito sa Reina Rente, tapat mismo ng Sintic High School. Ayan guys. Tapos doon sa kabila, ayan. Basta tinututukan ng kamera ko doon hanggang doon yan, yung area namin. Tapos ito, ayan po guys, yung winawalis ko dyan, yung bulaklak pala ng mahogany at saka alikabok, yung alikabok na buhangin. Mas marami kasing alikabok dito sa winawalis ko. Mapapansin nyo yung bulaklak ng mahogany ay ang liliit. Ito guys, so papakita natin. Yan, ito na siya, saka kasama yung alikabok na buhangin. Yan po guys. Tapos mahaba itong walisan ko. Yun. Ay iba kasi guys, parang ayaw magwalis kasi, yung ayaw magwalis kasi akala nila sa sarili nila mga ano sila, mga sosyal. Ay, babae pala, masamang tumingin na nakasimangot sa mismo sa harapan ko. Yan, shout out te. As kuya naman, sigarilyo ng sigarilyo. Yung sigarilyo niya, nilulok na yung parang usok kasi walang usok yung bunganga niya. Ayun o, di ko lang tinutukan na masyado kasi yan. Kay ate pala, shout out, di nakatingin sa harapan kundi sa baba siya nakatingin. Sana ate, huwag kang mauntog. Guys, dulo.
Tapos dito, kasi yung dahon ng kahoy, nalalaglag kasi yan. Pag hapon maraming dahon ng kahoy, dahon ng mahogany. Hanggang doon sa dulo, ayun ang kasama namin sa dulo, ibang barangay yun sa dulo. Ayun sila tatay, oh.
You can do it!
Actually guys, <clears throat> <clears throat> di naman natin dapat baliwalaan yung trabaho natin kasi trabaho. Pag trabaho, trabaho, wag nating sayangin yung ating trabaho pag mayroon tayong trabaho. Kaya nga tayo nagtrabaho, kaya, ay, sorry guys. Kaya nga tayo nagtrabaho para sinasahuran. Ganun lang po yan guys. Pagdating ng trabaho, trabaho tayo, wag natin dayain yung ating trabaho kasi actually doon tayo kumukuha ng ating panggastos araw-araw. At saka ano lang ito guys, 1 month lang naman to. Kaya ayun. Tumututok sa lahat.
Oh, itong laging tulog.
Why are you running? Why are you running?
Tingnan mo mata mo. Kahapon, tulog maghapon. Ayun, oh.
Magkano sa bugkos, tay? Walis mo, magkano? Na? 35? Pwede na. Guma naman, oh. Ganda ng ano niya, oh. Oh. Gusto ni tatay. Yan. Maganda kasi mayroong ano, yung sabitan, ba? Oh.
Ang lupit mo talaga, boy. Isa kang malupit eh. Walis talaga tinda niya. Simula pa nung una namin pagsasama, walis na tinda niya.
Sama kayo?
Ang barkada.
Barkada, barkada, barkada man wala. Barkada man pala yun. <laughs> Akala ko.
Ano?
Oo.
Ano yata? 10 years yata kami kasama.
Tagal naman.
Oo. Lagi kami magkasama dati. Sa bahay nga, inuupahan niya.
Saan sa?
Doon? Hermosa?
Ayun, dito sila umupa sa atin. Sa atin na siya, yung kay J4.
Ah.
Dati doon siya sa ano, Rawis.
Proud ako guys sa aking sarili kasi <clears throat> tawag ito. Marami nakakita sa akin na nagwalis dito sa gilid po ng kalsada. Saka hindi ko kinahiya yung pagwawalis kasi ang trabaho rin to guys. Wala tayong pinipiling trabaho kahit anong trabaho basta marangal yun. Di naman natin dapat ikahiya yung pagwawalis kasi bukod sa pagwawalis nakakatulong ka pa sa mga taong bayan kasi nilinis natin yung kapaligiran at huwag natin ikahiya ating sarili. Proud to be a Filipino. Yan guys. Ito naman guys, nagwawalis, kasamahan ko rin si Pando, masipag na masipag magwalis po yan guys. Mapansin mo ang pagwawalis kasi dapat magwalis tayo, simutin natin kahit alikabok kasi marumi rin yan, nakakapuwing din yan. At saka bukod sa nakakapuwing, nakakatulong tayo sa ating kapaligiran at huwag nating hayaan na kumalat yung mga ganitong bagay, yung mga plastic na mga hindi na nalulusaw, natutunaw. Yan ang ito naman kasi guys, mga dahon ng mahogany at saka di ko alam kung anong kahoy ito, imported. Yan, Pando pala yan. Shout out Pando.